Naisip mo na ba kung bakit ang mga introvert ay tila maingat at may pag-aalinlangan sa mga taong nagpapakita ng sobrang kabutihan? Ito ay hindi dahil sila ay mapanghusga o hindi mabuti, ngunit ito ay dahil ang mga introvert ay may natatanging kakayahang makakita ng higit pa sa kabutihang ipinapakita ng isang tao. Mula sa kanilang malalim na pangangailangan para sa pagiging tunay hanggang sa kanilang matalas na mga instincts para makita ang mga nakatagong motibo. Kung napatanong ka na din kung bakit maingat na hinahawakan ng mga introvert ang kanilang tiwala o kung interesado ka sa proseso ng kanilang pag-iisip, manatili sa video na ito at maaaring mabigla ka sa mga insights na mapapanood mo. Narito ang mga dahilan kung bakit duda sa mga mabuting tao ang isang introvert. Number one. Kine-question nila ang mga motibo. Kapag ang isang tao ay patuloy na ipinapakita ang kanilang sarili bilang mabuti, ang mga introvert ay natural na kine-question nito kung bakit. Ang kanilang kabutihan ba ay tunay o ito ba ay isang pagtatangka lamang upang makakuha ng social validation, leverage o approval ng ibang tao? Ang mga introvert ay sobrang reflective at malalim na sinusuri ang mga sitwasyon. Kadalasang iniisip kung ang kabaitan ba ng isang tao ay may kondisyon o may mga twist. Ang pag-aalinlangan na ito ay nagmumula sa kanilang pagiging maingat dahil mas gusto nila ang mga relasyon kung saan ang mga intensyon ay malinaw at hindi hinihimok ng mga nakatagong agenda. Number two, mas pinahahalagahan nila ang integridad kaysa sa imahe. Nirerespeto ng mga introvert ang mga taong inuuna ang paggawa ng tama kaysa sa pagmumukhang mabuti. Ang mga patuloy na nagsusumikap na magmukhang mabait ay maaaring isakripisyo ang pagiging tunay at sirain ang kanilang mga halaga upang mapanatili ang kanilang imahe. Nakikita ito ng mga introvert at mas malamang na magtiwala sa mga individual na kumikilos ng may tahimik na integridad kaysa sa malakas na pag-advertise ng kanilang kabutihan. Ang mga aksyon na ginawa ng hindi naghahanap ng pagkilala ay higit na tumutugon sa mga introvert kaysa sa mga panlabas na pagpapakita ng kabaitan. Number three, naniniwala sila na ang mga aksyon ay nagsasalita ng mas malakas kaysa sa mga salita. Ang mga introvert ay likas na mapagmasid at umaayon sa mga banayad na inconsistency sa pag-uugali ng mga tao. May mga taong maaaring magpakita ng kabutihan sa pamamagitan ng kanilang mga salita, pero alam ng mga introvert na ang mga salita ay maaaring maging mapanlinlang. Kaya mas gusto nilang husgahan ang karakter ng isang tao batay sa kanilang mga aksyon sa paglipas ng panahon. Ang pag-aalinlangan na ito ay madalas na umusbong dahil nakakita na sila ng mga taong mukhang mabuti pero hindi naninindigan sa kanilang mga pangako o sumasalungat sa kanilang moral na imahe kapag nasa ilalim ng pressure. Para sa mga introvert, ang tiwala ay binubuo sa pamamagitan ng consistent at tunay na mga aksyon.
Number four, nakikita nila ang kabaitan bilang isang shield para sa pag-iwas sa mga alitan. Ang ilang mga tao ay lumilitaw na mabuti dahil lamang iniiwasan nila ang mga komprontasyon as much as possible. Gayunpaman, pinahahalagahan ng mga introvert ang pagiging tunay kaysa sa mga mababaw na pagkakasundo. Maaari nilang tignan ang patuloy na pagsang-ayon na ito o hindi pagpayag na makisali sa mga tapat na debate bilang isang red flag. Para sa kanila, ang tunay na kabutihan ay nagsasangkot ng katapangan at paninindigan para sa kung ano ang tama kahit na ito ay hindi komportable. Kapag naramdaman ng mga introvert na mas inuuna ng isang tao ang magustuhan sila kaysa sa pagiging totoo, sinisira nito ang kanilang tiwala. Number five, nakaranas na sila ng manipulasyon sa likod ng kabaitan. Ang mga introvert ay kadalasang target ng mga manipulatibong tao dahil sa kanilang pinaghihinalaang tahimik o matulungin na personalidad. Sa kasamaang palad, dahil dito nagiging maingat sila sa mabubuting mga tao na maaaring gamitin ang kabaitan bilang isang kasangkapan upang pagsamantalahan o kontrolin ang iba. Natutunan nila mula sa karanasan na ang sobrang pagiging mapagbigay o labis na palakaibigan na pag-uugali ay maaaring takpan ang mga lihim na motibo. Para sa isang introvert, ang pag-unawa sa layunin ng isang tao ay critical, kaya sila ay mabilis na kine-question ang kabutihan na tila too good to be true. Number six, pinahahalagahan nila ang lalim kaysa sa mababaw na kabutihan. Ang mga introvert ay naghahangad na makabuluhang koneksyon at may malalim na paghamak sa pagiging mababaw. Ang mga taong mabubuti na mukhang sobrang masiyahin, kaaya-aya o gumaganap ay maaari nilang makita bilang hindi sincere o mababaw. Ang mga introvert ay madalas na binibigyang kahulugan nito bilang isang kakulangan ng lalim na nagpapahirap sa kanila na magtiwala kung tunay ba ang mga intensyon ng taong yon. Sa halip, nirerespeto nila ang mga taong tunay kahit na nangangahulugan na hindi sila gaanong mabuti o perpekto. Number seven, natatakot silang madisappoint. Ang mga introvert ay namumuhunan ng malaki sa ilang mga relasyon na pinili nilang linangin. Ang emosyonal na pamumuhunan na ito ay nangangahulugan na sila ay partikular na sensitibo sa panlilinlang o mga disappointments. Sa paglipas ng panahon, maaaring nakakaranas sila ng mga sitwasyon kung saan binigo sila ng mga mabubuting tao, nabigong mamuhay ayon sa kanilang imahe o nagsiwalat ng mga kapintasan na nakatago sa ilalim ng kanilang tila perpektong panlabas. Bilang resulta, maaari silang mag-alinlangan na lubos na magtiwala sa mga nagpapakita ng kanilang sarili bilang sobrang buti o masyadong kaaya-aya. Number eight, alam nila ang mga social facade.
Ang mga introvert ay dalubhasa sa pagbabasa sa pagitan ng mga linya at pagpansin sa mga hindi sinasabing mga senyales. Ginagawa nitong lubos silang sensitibo sa mga social facade o performative na mga pag-uugali. Kung ang isang tao ay labis na mabuti sa paraang parang pinractice o exaggerated, mabilis itong napapansin ng mga introvert. Nagtitiwala sila sa mga individual na nagpapakita ng kahinaan o imperfections dahil ito ay mas totoo at relatable kaysa sa isang imahe na walang bahid at sobrang perpekto. Number nine, iniingatan nila ang kanilang emotional vulnerability. Ang mga introvert ay sobrang selective tungkol sa kung sino ang pinapayagan nilang makapasok sa kanilang panloob na mundo. Kinikilala nila na ang pagtitiwala sa maling tao ay maaaring humantong sa emosyonal na pinsala at ang mga mabubuting tao ay minsan ay may dalang natatanging panganib. Dahil mukhang mapagkakatiwalaan sila, ang mga mabait na individual ay maaaring makapasok sa mga paunang depensa na iniiwan ng mga introvert na vulnerable kung ang relasyon ay hindi pala sincere. Upang protektahan ang kanilang sarili, ang mga introvert ay madalas na lumalapit sa gayong mga individual ng may pag-iingat. At number ten, nasaksihan na nila ang duality ng mga tao. Sa pamamagitan ng kanilang matalas na kasanayan sa pagmamasid, nababatid ng mga introvert na walang sino man ang ganap na mabuti o masama. Nakita na nila kung paanong ang mga tao, kahit na ang mga may mabuting hangarin ay maaaring kumilos ng makasarili o makapinsala sa iba kapag nahaharap sa ilang mga pressure o sitwasyon. Ang pag-unawang ito ay nagiging sanhi ng kanilang pag-iingat sa sinumang sumusubok na ipakita ang kanilang sarili bilang sobrang buti. Para sa mga introvert, ang pagkilala sa mga kapintasan at complexity ng isang tao ay isang mas mapagkakatiwalaang katangian kaysa sa pagsisikap na magmukhang perpekto. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na unexpected na pagbabago kapag tumigil ang isang introvert sa pagpapanggap na mangmang. Shoutout kay Dandan. Sabi niya, ine-expose mo yung mga introvert. Kuhang-kuha talaga yung mga punto rito. Sabi naman ni Darwin Hodo, relate po. Madalas ko nasasabi kapag kinakailangan ng sabihin sa sarili na ako'y nagtatanga-tangahan lang, sa kadahilan ng ayokong mapagkamalang nagpapabida-bida. At ayon naman kay Kurenai Uchiha, parang main character lang sa anime yung mga introvert. Gugulatin ka na lang sa nakatagong lakas na mahirap higitan ng ordinaryong oposisyon. At shoutout din kila Rodelio Bola, Junjun Perang, Lerma Sarmiento, Emma Villanueva, Marie Delightworker, Mary Ann Panya, Malia Mumena Bantas, Rexa de Asis, Nathan Agripa, Loy Borlongan, Gudel Botbot, Kalayaan Kapayapaan, Chick Mang, at kay John Ralph Lanyojan. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga isi-shoutout para sa susunod na upload.
Ang tiwala ay isang bagay na hindi basta-basta ibinibigay ng mga introvert, lalo na sa mga mukhang too good to be true. Ginalugad natin ang mga dahilan kung bakit ang mga introvert ay nagsasagawa ng isang maingat na diskarte sa pagtitiwala sa mga mabubuting tao. Ito man ay ang kanilang malalim na intuisyon, mga nakaraang karanasan o ang kanilang kakayahang makakita ng higit pa sa panlabas na anyo. Ito ay hindi tungkol sa pagiging mapanghusga. Ito ay tungkol sa pagiging matalino at pagprotekta sa kanilang kapayapaan. Kung nakita mong insightful ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa higit pang contents tungkol sa kaakit-akit na isipan ng mga introvert. At tandaan, ang pagiging tunay ay palaging higit sa panlabas na anyo. See you sa susunod na video. Alam mo ba na sobrang laki ng pagbabago kapag tumigil ang isang introvert sa pagpapanggap na walang alam? Panoorin mo sa video na to.